Hi mga kalabers! Kauwi ko lang galing school, then may nakita akong nagtitinda ng durian, eh di napabili ako kasi namimiss ko na talaga yung lasa niya. Oo, mabaho siya, hindi siya ganun ka ganda yung amoy, pero para sa akin, masarap talaga siya. Ayan, tatanggalin ko na. Tikman natin! Yung mga hindi pa nakakain na to, for sure, hindi nyo magugustuhan. Pero pag nakain nyo na siya, pag na-try nyo na eh, masarap talaga. Promise. Ito, kainin ko siya. Durian! Kain tayo mga ka-lovers! Masarap to. Ayan siya, oh, ganyan yung laman niya. Ito. Nakabuka na rin eh. Talagang hinog na. Yee! Excited na ako. Mm. Namiss ko talaga yung lasa niya. Tamis. Sarap. Mm. Mm. Gusto daw ni Mama. Mm. Sarap. Mas masarap siya pag nilagay sa rep. Mas malinamnam yung lasa niya. Sobrang ano? Yung lasa niya, ano, creamy siya na parang may pagkasibuyas para sa akin ganun. Sarap. Pero mga ka-lovers, may pasok pa ako mamaya. Eh, three hours yung vacant ko. Sabi ko, uwi na lang ako. Sarap. Promise, masarap talaga. Hmm. May naghingi. Okay lang yun. Gusto, ngayon na. Matagal ko na ito kinikrave. Sabi ko, pag nakikita ko sa palengke, doon sa palengke, gusto ko nun. Medyo mahal din kasi ang kilo na to mga kalabers. Siyempre, hindi ako nagka, ano, nagka, talagang good timing yung nakita ko. Hmm, ang sarap. Gusto gusto ko talaga. Taga dito po ako sa Bubog, San Jose Occidental, Mindoro. Sa mga nagtatanong po dyan, ang, kung saan po ako nakatira. Ay kanina, alam niyo ba mga kalabers, nung nagbili ako doon sa, malapit doon sa, ano, Bagong Sikat. Sabi sa akin ng kuya, Ma'am, taga, ano po kayo? Taga Davao? Ko, hindi po. Eh, aba, kumakain ko po niya na. Ay, opo, masarap po siya. Hmm, di pa po ako kumakain yan, sabi. Sabi ko, masarap po, itry nyo. Pag na-try nyo na, eh, magugustuhan nyo na. Sabi ko. <laughs> Bilib daw siya sa akin kasi kumakain daw ako. Hindi niya alam, masarap talaga. Mm.
As in, para siyang may gatas. Mm. Kain tayo mga kalabers! Naubos ko na, oh. Mm. Diba? Sarap. Okay, ito pa. Ang laki! Makalat ako kumain, pero ganun talaga siya kainin mga kalabers. Sarap. Mm. Yung iba kalab mga kalabers, mamaya ko na kakainin. Pag-uwi ko sa ano. Kasi may pasok pa ako ngayon eh. Hanggang gabi. Mm. Sa mga hindi pa po nakakain ng durian, mga kalabers, kain na po kayo dahil sobrang sarap nyo po. I-try nyo na. Promise, sobrang creamy niya. Hindi nyo lang magugustuhan yung amoy niya, pero pag natikman nyo na, uy, ganun pala yun. Parang kakaiba yung lasa niya. Ay, talaga. <laughs> Thank you lang mga kalabers. Thank you for watching. Bye!